Sa gitna ng tumataas na congestion rate sa mga kulungan, itinaas na ng Department of Justice ang antas ng ebidensya na kinakailangan bago masampahan ng kaso ang isang akusado. Si Gab Humilde Villegas sa detalye.
Matagumpay na idinaos ang kauna-unahang Bagong Pilipinas Town Hall Meeting sa Dasmariñas Arena sa Cavite. Kabilang sa mga aktibidad sa Town Hall Meeting ang Katarungan Caravan ng Department of Justice, kung saan handog ng mga attached agencies na nasa ilalim ng DOJ ang mga frontline services katulad ng NBI clearance, e-serbisyo at pag-i-issue ng titulo ng lupa mula sa Land Registration Authority at pagbibigay ng libreng serbisyong legal mula sa DOJ Action Center at Public Attorney's Office. Ibinida rin ng kagawaran ang kanilang mga accomplishment at ilan sa mga problemang kinakaharap ng justice system ng bansa at paano ito binibigyan ng solusyon.
Batid po ng mga pamilya ng mga akusado kung gaano kahirap ang paghihintay ng paglilitis sa korte.
Sa ilalim ng Department Circular No. 20, itinaas ang antas ng ebidensya bago makasuhan ang isang tao sa korte.
Bago makasuhan ang isang tao sa korte, hindi na to probable cause kung hindi ang tinatawag nating prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Dapat po may sapat na ebidensya na kapag ito ay nilitis sa korte, hahantong sa isang guilty verdict able to prove the guilt of an individual beyond reasonable doubt. So hindi na po mahihinang kaso ang pwedeng isampa sa korte, kundi po ang kaso lamang na may sapat na ebidensya.
Kasunod ng congestion ng mga piitan sa bansa dahil aabot sa 305% ang congestion rate sa mga kulungan ng Bureau of Corrections mula nang maupo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pwesto. Nitong katapusan ng Mayo, napababa ng DOJ ang congestion rate sa 239% sa mga piitan o halos 12,000 persons deprived of liberty ang napalaya.
Human rights is for every living soul, every citizen, may kapangyarihan ka man o wala.
Ayon naman kay Justice Assistant Secretary Mico Clavano, maituturing na pinakamalaking legasiya ang mga reformang ipinapatupad ng kagawaran.
The department has left a legacy for the country. At ito po yung sa tingin namin ang bagong Pilipinas para sa Department of Justice.
Umaasa naman si Clavano na maipagpapatuloy ang mga ganitong aktibidad upang maipaliwanag sa taong bayan ang mga reformang ipinapatupad sa justice system ng bansa. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.